Sagli lang, ano lang, bumaba lang. Na, huwag lang, na, kanang sinilas mo, yan na lang, magdaga ng sinilas. Da, di pa ka.
Unsa kanya nangihi? <laughs> Gahi kay
Bulati guys.
bulate. Ah, kana.
Yan. Diba? Ah, laki-laki ng bulati.
Da. Bulate pa more.
Ayun. Diba?
Kana.
Tama na eh.
Kana.
Mahulog lagi ng drone nila ron ah.
Ah, grabe. <laughs> Hello. Sub-Saharan drone.
Tagan.
Oo.
Kamador man di ang mga vlogger.
Layo man sa itong vlogger.
Bulate, ampain.
Hey, what's up? Ay, sama nila ha?
Pain natin sa asul. Kawil.
Mas maganda man yan. Yung ano ba, yung gumagalaw-galaw pa sila ba? Maka one zero na ko, ani Pogs!
Ah, wala pa, wala pa.
Nana!
Nangalay ka <laughs> siya kuya kaya.
Pero ako kuyan dire.
Gidahugal man siguro nagfail siguro.
Dito mas mubaak dito, pikas.
Asa na to sa liyok-liyok?
Dito, pikas lagi. Kasi, ingon na siya pala yung gamay daw dito.
Lipat, lipat, lipat. Dito lagi, dito lagi. Ayo, dia, dia ba?
Kahit gamay, bye!
Diba? Sabi ko sa'yo, ikaw, huwag kang pabalik-balik ng pag, pag, pagkain kasi maliit ka pa.
Diri na lang kabay ko. Oh, diri na bay.
Oh, tingnan mo to tuloy. Kanina ka pa lang kain ng kain. Kuha ka ng kuha. Ang dami na yung butas-butas yung bibig mo.
<laughs> Kabrace na ka.
Palagi ka na lang nagkukuba.
Wala ko sa swerte.
Kubit, palaging kubit. Pabalik-balik, nag-iisa.
Aka na, kuha na si Petron. Uy, Fred, magkay may Fred.
Bidabe? Bidaw. Stingi be?
Siguro na ya. Magkakay na pala ba?
Anak, pula-pula lang paon bay. Syaro pa na. Pain lang, pain.
Wala pala lang, ha?
Pula-pula lang pain. Baka yan yung gusto nila, presko.
Kuya, swerte kay mga mata sa siya mabuta.
<laughs>
Ikaw, oh, lima na ba ako ni?
Nasa kamay yan. Sige daw.
Pero baby, mamungkaan sa kuha.
<laughs> May gatas pa sa labi yung kumakain.
Sa labi, namo ko rin technique. Oh. Ah, kana pero langoy-langoy pa siya. Ay, malak siya.
Bidaw be.
Oh, ano eh, ha? Ang nakapal si kuya mo atay sa kuha.
Okay, mabuo. Labyog.
Break ka. Wala.
Ah.
Ganyan mo kainin mo ha?
Oh, na ron.
Dito pang side-side ra to, <laughs> hindi dito ka to.
Oh, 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 oh.
Oh, tusik ba oh?
Oh, oh, oh. Oh, kitik lang. Oh.
Ang igsuon na po na niya rin kuha.
Diba? Parang kami pangatwa. Oh, oh.
Ha?
Tigil lang to.
Ay, wala nang din.
Oh, na siya!
Ah!
Sa.
Isang beses lang, gamay pa kayo.
Si Kuya, ha?
Tor, tagala sa!
<laughs> Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang kumain.
Ibig sabihin, kain ko, kaya walang makapagkagata.
Pabalik-balik ka ba?
Nako ni, for sure ni.
Oh, Tor, kuha!
Ah, for sure. Eh, eh.
Kit pajugoy. Putol man yung taas.
Bangga mo diyan.
Nasa pikas na.
Nandito, dagan ka.
Bay, ano yun, bay? Isang beses.
Isang beses na lang nakakuha, gamay pa kayo.
Kit-kit ng taas niya.
Sama na ay.
Sama na, oy. Oh, nah, namata.
Ano, oy.
Labo pa rin mabuhay, bay. Namata, bay. Apil sa mata.
Ay na na, iyan na na.
Ay, isa, isa, isa.
Mata di ay.
Hmm. Pero pini, bay, deep fry, bay.
Gani, deep fry na lang na. Kay ano man, tatay naman kaya. Hindi na naman fry.
Tingnan mo yung tama, oh, sa mata.
Lagi.
Oh.
Sabi si si Brit.
Ay, ay shot jud.
Grabe, bay. Headshot sa mata.
Dito, dagan dire, oh, dire, oh, dire, oh.
So sa paing gud di ay, dili di ay takabalo mo lagay Victor.
Oh, ligyo day. Oh.
Tika-tika.
Sakto lang kung magkasa siyang bibig ang ano, pagkain.
Sige na, sige na.
Yun, ako kayo ni.
Mabuhay ka, mabuhay ka.
Ay, naku, ikaw na po!
Ha?
Mhm.
Pinsan.
Oh my God!
Pinsan na niya, bay, pinsan.
Ikaw.
Ya, palagay daw ya.
Pwede na siguro ni.
Ayun. Uy, ba't gibalik mo ba ito, bay? Yung basag ba to? Buhi pa to?
Buhay pa to. Bulhog lang.
Bulag na lang.
Kana.
So, dili na siya kapaak.
Buhi pero bulhog.
Ano yan, pre?
Guy!
Kay.
Oh, tingnan mo. Kasing laki ng mukha ko. Oh.
<laughs>
Ay, bay, balik ni bay.
Balik na na eh. Ay, dito, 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 dito.
Ay, na dira kay. Sila lang sila lang nasubukan.
Mabuhay ka. Hanggat gusto mo.
Bye!
Wala na siya.
<laughs> Kadaghan ako nakakuha, pero puro bibi. Pwede pa siguro ni?
Gira pa to, tapokon to, dagan ito.
Ha?
Open to, wala to.
Tagal na kayo tuloy. Murag niswertihan ko dalas kuya ba?
Basta kay Litoy ba ngano?
Gunit ko monggoy. Tago, tago yan, tago.
Mga tagkamunggay kay kamunggay na to atong kuno kuya. Ano?
Walay, walay ka mong dito sa kuan?
Tama pero dagan re oh.
Pwede sad. Labas kayo.
Alam ko na kung saan ang marami. Alam ko na. Ay, si, tumatapok sila sa akin. Ayan, ayan, ayan. Tapok na sila dire. Taas magulo ko ah.
Taas mo abay?
Ano?
Yay ka.
Nandira.
Nara po diya ang mga grupo sa gagmay bay. <laughs> Balik-balik yung kuha.
Oo. Oo. Oo.
Hmm?
Eh, la, oo.
Oh.
Ah, une.
Yan. Sige. Ah!
Ay, ito ko
<laughs> Nisamot.
Ah, di na ko ito.
Nisamot kagamay. Kani wa pa ni kay na mo gatas gyud.
Daw, dungagi daw. Kay gipaak no.
Sabay.
Dungagi daw.
Ay, siya mas maayo na. Balik ko tutukob, <laughs> balik ko tukob.
Ko dire, oy. Awan ako dire.
Oo, ako dire ah. May mga gagbay dire. Doon sa malayo.
Sila be.
Ah, wala na.
Di alam gyapon tugpa gyapon sa mga gagmay. <laughs> Suki ka sa mga gagmay bay. Panggagmay lang yun mong kuha bay.
Kuhaan ba?
Tara.
Ah, kana, syaro. Kachamba juga kasili dia ron. Kasili.
Yun, oh, yung naisobra ba kana makaulig yun na tanawa ator.
Ah.
Kani makadako na gid ka ano.
Napa bullfrog di ba? Eh, baki, kana baki bay.
Oh,
Bullfrog na. Ha? Bullfrog na?
Wala na po.
Wala na to mga native, mga baki.
Sa basakan. Ah, sa basakan?
Oh.
Na.
Kapo siguro manulo, no? Hmm. Unay bulan, idlas kayo na sila.
Ayun.
I feel ko wala kayo, Dre, ah. Kasi minsan ang mga pagsubok eh, kailangan nahihirapan muna para matuto. Pero kung dito tayo bigla sa umaangat-angat, hindi tayo matututo dito.
<laughs> No. Kailangan sacrifice muna.
Sacrifice muna.
Yan.
Katulad ni ano kanina, nakakuha siya kahit anong circumstances na nangyari, kahit ano kainit.
No.
Pero natatagumpayan niya ang
So yan yung tinatawag na matusubukan yung patience.
patience. <laughs> Ah, wala na yun ako. Kaya naghayahay naman ko doon sa kubo.
Di nakakuha dia bay. Wala na ka magagamit ng patience.
Wala lagi dira ka lang, murag wala dira.
Naman, pero gagmay.
Naa pro is nabiro. <laughs> Is nabiro ang isda, wala mo tukob.
Mo gyud.
Hindi ko dire, malas ko dire. Ayun, na, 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 na.
Itog na ako ng itog na ako ng wati.
Uy, nana po no? Kuha na po siya. Talaga naman oh. Suki ka talaga ng mga maliliit.
Kayo ka dire, kay gamay kahit dire dito ka.
Itog na ako ng wati gud.
La, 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 la. Laban.
Jacket ng wati.
Itog na ng wati na ko, naglupad na gud.
Awa ko dire ay. Balhin ko. Ito ako sa pinakamahihirap na pagsubok.
Gusto mo gud maglandong gud.
Isundan din ako ng maliliit ba?
Suki kasi gagmay.
Daghan gun.
Nga na niya kailan gagmay.
Namata pa yun oh. Oh, wala na eh.
Labalik mo guli mo ya. <laughs>
<laughs> Balik ang tukob. <laughs> Siya ra gyapon to bay.
Nayabot ko.
Wasa matagam.
Ayan, salamat. Yan po mga... Pwede ko sa mga paano be.
Grabe. Grabe ang tilapia diri mangutot. <laughs>
Tungod sa kadaghan, kautot.
Utot ng tilapia oy.
Yan, sa gilid. Palang, palaka yung makukuha mo dyan. <laughs> Sa may damuhan.
Maliit.
Kung gitigom ni mo na bay, lagyan natin kilawon bay, pwede na kilawon bay.
Ug dagko na ni ah, okay na tayo ta.
Ito na gusto daan ako ah.
Ngano timo ko?
Ah, ugay kay sudan, walain ka na.
<laughs>
Uh.
Ha?
Pisik. Ano ba yun? Uh, maliit. Namutla na lang ang pamain mo bay. Ikaw ba naman pamain, hindi ka mamutla. Ilagay ka dyan sa tubig na kakainin ka ng isda, hindi ka mamutla.
Ay, ikaw na po!
Gagmay yapon.
Teka, siguro na ilabay tor.
Balik-balik ba no? Ah, ito na yung kuha namin sa pam pamimingwit. <laughs> Yan, oh, laki. Hindi ba eh? Laki.
Ang laki.
Laki. Ya, oh, yan oh. Hmm.
Wala na duha.
Wow.
Isago na lang sa balde lang. Pwede mo isago sila na. Ito. Kluba na to silupin. No. Or bisa ka ng bag ba? Tulo na. Ayos na. Kailangan mo tilapia.
Nahulog upat na.
Ha? Kay kiss mo pinakadako. Ah, paisa. Ala, paisa na. Uh. Ano yung kuha namin, no? Sa pangangawil. Pwede man isagol din sa balde. Ay. Pwede isagol sa balde.
Ano kuha din ako ni ano din, no?
Oh, tani, sa tani.
Sagol lang, sagol. Hindi na matay, ha.
Kamot, kamot mo. Lan.
Isat sa, isat sa daan, isat sa. Laki. Hindi mo na, hindi mo namatay. So, ito na yung nakuha natin na mga isda sa ating pangangawil. Malalaking ito, at saka malalaking tilapia. Bakit taga-tagilid yan? <laughs> Style yan.
Oo.
So, linisin natin mga uh, kaVICTORIOUS. At na ma-deep fry na natin to. So, sa mga masisilan dyan, ha, pasensya na sa mga nananghalian dyan. Ganito lang talaga yan, linisin. Alisin yung mga bituka, ang mga lansa. Saka lalamasin natin sa asin mamaya. Oh.
So huwag kang magkumpiyansa sa pantat o sa hito kasi may tinik yan sa may bandang kilikili. Baka magka makaganti yan. Ganyan talaga yan mga kaVICTORIOUS. Lilinisin na ng gusto. Alisin yung mga laman loob.
Yung sa man.
At saka ito mga kaVICTORIOUS, oh. Meron yan dyan ditong malansa na parang atay-atay niya. Alisin natin yan dito. Yan oh, ito. Yan, alisin natin yan siya. Malansa yan. Nagbibigay na ng, nagbibigay yan ng hindi kaya-ayang um, amoy. Yan, bawat, bawat ah, ano, niya, sa may, may bandang sa may tinik niya, sa puno niyan. Yan, diyan mo makikita yung parang atay na malansa. Yan o. Kukunin na, na dapat natin yan, yan. Tudukutin natin yan siya. Yan. Sitsop sa balik niya. Reset ko sa mm. Alisin natin ang mga lansa-lansa niyan. Ayun, no. Dito na naman tayo sa tilapia. Ito yung huli natin kanina, mga kaVICTORIOUS.
Victorious!
Si Dito yung naka, ano, naka-kawil nito, nakapingwit.
Ako ay.
Plapla.
Kana ang dako kay nga kuha.
Plapla, tilapia.
Nagba ko nila.
Preskong presko ito mga kaVICTORIOUS. Kakakuha lang.
Ano ka? Ano pa natin dugo ano?
Magalaw Ha?
Sayang ito.
Ito.
Betamax ba?
Ba? Alalayan kita mamaya.
Ha?
Alalayan kita partner. Sige, sige, gilit mo para hindi ka mahirapan. Hawakan na kamay mo. Pa, ikaw magigilit ha?
Ah! Kami ay! Murag
Pataran na eh. Uy,
Ah, okay ra, video ra ni.
Ayaw, ikaw uy, na ginanang ulan.
At para ma-appeal ta sa vlogging ni Kuan ba, ni Pas, ni Kuan, ni Victor.
Iyay. Ay, happy na dyan ako nang dito.
Binay.
Ayaw. Ayaw ba?
Naman.
Iyay.
Pasok ka.
Okay ra, uy. Ikaw niya, tagpakit.
Ano na ano sa kanon? Kanang prituhon. Kani. Kung dili ka ni prituhon ta na lang.
Ha?
Butangan ng sugar.
Dili, apilo na to ni siya. I-separate na lang nato luto. Dili, ihalo lang nato ni dili.
Ah, luto na din binignit day.
Luto na.
Na.
Binakog magsugod pagluto. Kuha na naman di ay.
Ingon ko si Sergio ka. Kamo ka ka dahil sa sudan. <laughs> Ingon bitaw ko sa lutoon eh.
Isa ko na sa sudan?
Mga ko.
Basa rin sa ba?
Mamingon inyo.
Ka, nakal, kuha na ka, Jol? Katulog-tulog na?
Naka-charge na niya. Ang isa isakop is